Umorder ako ng fries sa McDo dahil may gagawin ako sa fries na yun. Hinihintay ko lang yun. Tagal na Food Panda eh. Sabi nasa view corner na daw. Kanina pa ako dito. Thank you po, thank you po. Okay na po yan. Thank you po, thank you po. Ako. Nakuha na natin. Yan. Lagay natin dito. At pagkatapos, kunin ang flavor, wasabi powder. <laughs> Favorite ko talaga itong wasabi powder eh. Ayan o. Oh. Putang ina. <laughs> Damihan natin. Tapos, chili powder. Yan. Shake natin. Shake, shake fries. At saka sabihin natin na sour and cream ito. Uy. Boy, may nakita kasi ko recipe na magagaya mo yung lasa ng McDo at Jollibee sa fries. <laughs> Bakit? Bakit? Totoo nga, hanip ka. Ininit ko na nga ito. Napakatagal mo natikman na ni Allen tsaka ni Kelsey Ray. O, eto, tikman mo yung plain.
Sarap daw.
O, tingnan mo. Tingnan ko lang.
Ito plain.
O, ako pa nag-iwa niyan. Sige.
Ito.
O, tikman mo. O, kung McDo o Jollibee. O, gago!
McDo, boy.
Gago! McDo, McDo, ano? O, boy, di ba?
McDo nga, boy.
Tapos meron din shake, shake fries yung McDo.
Mm.
O, yan. Inano ko yung sour and cream. Ako nagtimpla niyan.
Patay, par.
O, yan sinasabi ko sa'yo.
Napakasarap. Ito, par.
Sour and cream.
Yan, classic lang yun eh.
Classic. O, wala kang tiwala eh. O, alasa. Alasa.
Ano ba yan?
Ha?
Huwag mo na tuloy yung ginagawa mo yan.
Movie marathon ka?
Hmm.
Ha?
Oo.
Movie marathon?
Oo.
Boy, sakto. Nagluto kasi boy ako ng fries.
Oh.
Ngayon, boy, nagluto ako ng plain at saka yung sour and cream. Pero invento ko lang yung sour and cream.
Sour cream.
Ah, hindi, tikman mo muna kung masarap yung plain.
May tikman ko nga. Plain.
Yung plain. Ano, okay lang.
Okay lang.
Boy, hiwa ko din yan. Galing patatas talaga yan.
Ano pa?
Ha? Yung sour and cream, ito. Ayan, parang inano ko siya eh. Okay. Sour and cream. Putang ina mo. Ano? Ano? Binasabi mo rin ako na. Boy, nagluto kasi ako dito ng fries.
Oo.
Eh gusto ko sanang gayahin yung lasa ng McDo tsaka Jollibee.
Oo. Mm. Oo.
Nakita ko yung recipe sa TikTok.
Meron?
Parang gayang-gaya. Ewan ko lang sa panlasa ko. Si Aling kasi, oo daw.
Nalasahan ko eh. Sarap eh.
Medyo, et, et, tingnan mo muna yung plain.
Sarap ng gawa ni Kuya eh. Tikman mo na yung plain.
Tingnan mo yung plain. Kung, kung parang McDo o Jollibee.
Sarap, parang ano. Oh, ano? Para McDo.
Parang, parang McDo. Oh, galing, galing, galing mo boy, galing mo boy.
Oh, yan sinasabi ko, boy. Kasi ito, boy, yung ginawa kong sour and cream. Parang yung sa may shake shake fries din eh.
Mm.
Tingnan mo, tingnan mo. Kaya ma- mahirap din i-blend eh. Nung inaano ko siya,
Mm, sige, kain mo.
siya.
Mm, sige, kain mo.
Bakit naging dragon? Bakit naging dragon?
Shake, shake fries. Shake, shake your head. <laughs> Shake, shake your mouth.
Putang ina ko, tuto pa rin hanggang...